point eh, gos umurik lamong at sakuan ang opisina eh, hey, gos, gos, oh violation na, gos sir na yato, sir? ay checkpoint na, eh, oh, checkpoint sa kalibunan nuang, muna yung masiray Lamong ka lang ka. Aray ka mo reklamong at to sa kuwan ang mga masina. Ano Violation. May tang violation ni moha. Violation ba nga? Kompleto man ko sir. Na man ko helmet. Nalagi kay pito kusuga. Na kay ko, violation. Ah, usa na ni. Ay gas oh. Violation na boy. What? Mula ka gani ka magmotor. Kinahanglan way gas mo motor. Number 1 na. Pang multa. 1k. Oh. Apa? Napilain? Helmet. Gasir kompleto mang Gasir. Kanang gas Gasir. Ay ramana. ay ramana. ayo lagi reklamo aku lagi. Ito ka reklamo sa mo pisina. Siapa oh? Siapa? Tak ay na. Ta na. Way washing washing motor. Another 1k. Nuong pisina na. Ay mo ticket boss. Paliyong, paliyong lang upaya payatan eh. Tadi da na sa mga RA, sir. Ha, ah, kung may pag exam na ko kay Ugway helmet, madakpan ka. Oh. inod na. inod yeah, na siya. Na din sir, ingon ka na. Asta ko sin Tristan ay taay. Violation dai na. Ay na kayo, boss. Mao ni Ghost boss. Oh, de. I tray lang ni nako yung buslot, yung buslot ni mulikuranan, no. Sige, sige, sige. Kuwalong hey, na, boss, oh. Tray eh. lang na po

kasi ako gusto bus kay bus. Naimu na ko palitunon bus na imo abutay na ko para sa bus madara kag 20 ah bino ang bunang imo ay di mo tak ng... panglamas sa mga bus ang yuan ang yuan ani mira dugan ako 5 pesos oy oy ko di ay hatag na diri chokay may makakita It's na so ang gusto ni nako bus ang bisina bayad ani runog kuan